Ayan o, may dumating na bangka. Pakita natin yung nahuli nila. Ayan o.
Dami silang huli oh.
Eh!
Dili ba kay Picture kay bara matrending.
Ikaw may tagiya mo! Uh, gawas ng ano, kirit no?
Si si Marita man eh. Kay mo ani manawag ko na to.
Di, mo ani kuno siya.
Ama ni.
Tawagan ni, tawagan ni.
Pila kilo niya daw?
Da basta dato one fifty.
Ayan, tulingan.
Ang ilog mo kalaban dito.
Ito, matambaka. Galunggong.
Dalaga.
Galunggong. Ayan po yung huli niya sa nagpalaot.
Huli na.
Ayan.
Mm.
Tigiya, tigiya.
Sit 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 sit. Na watch out. Watch out, burarat.
Burakot. Sina ay dalaga pa.
Ito ito yung ako.
Ang sabi niya, hmm,
Ayan, purong sariwa yan. Ayan. Kita nyo naman.
ah,
Ang gisalad anang madam.
Salad na.
Papa yan eh.
Pantalan? Pantalan? Hindi na pasudlan na eh. Kuan. Outsider.
Ang patalan, ang patalan, ang patalan, ang pantalan, ang pantalan.
Dalang pa.
Ang
Ayan po yung mga bagong huli natin. Sariwang sariwa. Ayun yung pantalan, no. May maraming huli ngayon. Tapos yan yung bangkang ginamit nung may mga isda kanina sa planggana. Yung kagandahan dito sa amin is sariwa po yung mga isda dito kasi malapit lang kami sa may daungan ng nangunguha ng isda. At yun po yung mga nahuling isda sa mga bangka. Kaya medyo maganda sa amin dito kasi sariwa talaga yung mga isda. Pistot, ganihan ako gabi video man maon.
No.
Na.
Buangat.
Kuya ba butang niya muka kayo eh.
Yaw. Eh.
Anak ko dong.
Ikuan, i-rewind.
Lagi gutro na ko. Nimil.
Ano, gikuha ng isda. Aw kana okay na na kay gikuha, gikumpra man ma- makita ba ang kuan.
C J. C J, mangayo ka?
Ha, ano man matag ka? Ah, sige.
Ba eh.
Yeah.
Tatlong kilo. Pero tres pa tanan. Tam.
Dili. Ah, Tamarong lang to ko dagko. Uy, sala nasulod sa balde.
Inyo, tambakol.
Ay, paulata sa sila kadyo ato.
Ayan, tambakol oh. Yan, yan yung tambakol.
Di, di apa ko aring kuan ng kuan ko isda. Gatimbang.
Fresh na fresh.
Ah, nakakuan na oh. Uli na sila.
Napa man sila na? Napa napa no? Napo.
Ito yung isa. Kutob ra gyapon pirer. Lima. Lima.
Diyan na. Diyan na.